Tama na. Ano na nga, yung kalikit na nun ha? Pinag-ano, pinag-iskitahan mo pa, kalikit na nga lang hinaharap mo.
Ay, nandang galing mo. Ay,
Sa parang iskinita.
Atay po.
Gamot, marami pa dun. Yun pala, restroom. Oh.
Tinda ka ng 1.5. Ganun din. May sariling battery.
Ano battery?
Yung para sa barena.
Sama kami din man ni Kuya.
Ah, nakita ko na yun. Nakita na ako nun.
Tapos talaga.
Ay, ito si Kuya.
Maraming kamay dito.
Saka yan, yung krus na yan.
Ginawa niyo rin yan pa?
Oo.
Ang galing niyo naman pa.
Oh, tagal na eh. Tagal namin ginawa yan.
Pati yung nasa taas pa, ginawa niya yan.
Po tayo dun pa sa harapan.
Basa.
Ano yung papagawa sa kahoy? Yun? Yung krus?
Oo.
Gano'n yung katagal ginawa yun ba?
Marmol yan. Gawa sa tagal. Tagal namin ginawa yan.
Ikaw talaga naggawa niyan pa?
Hindi, may kasama siyempre.
Sino pa si Tito ba?
Hmm.
Nasaan yung kandila, ma?
Ah, ayaw umayos.
Nasaan yung kandila?
Yung pinayusin nun eh, tinanggal niyo pa eh. Hindi ba na ninyo pa talaga?
Ang kalooban niyang buhay at pagmamahal upang maging mga ipagmamalaking anak ng Diyos Ama at kapatid ng Panginoong Jesus.
Kuya. Kuya.
Pakisagot ninyo ang katanungang ito sa Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay, at sa buhay na walang hanggan.
Mama, ayoko na.
Kayo ba ay sumasampalataya?
Kuya naman po. Si kuya naman eh.
Oo, sumasampalataya kami.
Natutulog.
Bunga ng pagmamahal ng Diyos na makapangyarihang Ama ng ating Panginoong Kristo, tayo ay pinatawad na sa ating kasalanan noong tayo muling isilang sa tubig at Espiritu Santo. Tulungan nawa niya tayong
Ayun, babasbasan ka, tumayo ka dyan. Tumayo ka na dyan.
Wow! Baka mabasbasan yan.
Doon ka sa tabi ni kuya mo para makita ko. Ako nang tamaan. Yan yung paano? Yan, ganyan.
Muli, magandang hapon po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo sa inyong mga pag-uwi. Maraming maraming salamat po. Happy Easter!
Halika na. Bon.